National Museum of Natural History. Ito palang mga display na ano dito, mga bato galing pa ng ano na Mayon Volcano. Ayan, bagong taon na mga kabayan, 2025 na. Ayan, mag-update tayo ngayon ng Rizal Park Redevelopment. Ayun, bagong pintura yung bakod dun. Ha. Ayun. Mas luminis. Tingnan. Napuntahan natin doon. Ayan. Dito hindi pa napipinturahan. Ayan. Dumumi na. National Museum of Anthropology. Napakaganda. Ayan. Natin tong ayan. Wala naman mga nakaipit na mga basura. Ayun, meron din. Kaunti. Ayan. Entrance. January 2 na ngayon. Pasok tayo doon mamaya. Dito, nagpipintura na. Ang daling mangitim. Yung bakod. Ayan. Ang trim ng mga damo. Ito yung ano, ginagawang basurahan. Ayan. Meron pa rin mga ano, mga balat ng candy. Mas maganda ng lakaran to, malapad na. Yan. Finance Road.
Ayan. Semento. Bare cement. Ayan na. Panibagong entrance. Ginagawa yung mga baitang. Ayan, dito na. Ayan, meron ng gate. Ito hindi pa masyadong tapos. Ayan. Ito, nabubuo na. Bakod. Ayan. Dito maganda, malapad na ang daanan. Papalitan na lang ng ano to, ng semento. Sana nga yung ano, no, yung mga square para ano siya, meron siyang design. Ito, ang daming ano na to, yung waiting shed na to, ang daming graffiti. Gumawa pa doon, madumi pa. Ayan, ginawang basurahan tong likuran ng waiting shed. Ayan. Meron pang ano dito, isa pang entrance. Ganito pa rin halos. Wala. Walang construction.
LRT1. Nandun ang United Nations Avenue Station. Yan. Medyo magaang pang ano ngayon, yung traffic.
Kaunti pa lang ang mga pumasok sa eskwelahan.
Ito. Ayan. Walang gumagawa dito sa parte na to, sa Kalaw Avenue. Dito, napakalapad ng daanan. Ano na lang, papalitan na lang to ng semento. May simbahan dun. Ayun. Ito yung marami mga bata. Ayun eh. Dito may ano rin, oh, may kalsada rin dati. Yung bata. Yan, sarado na. Papunta ng ano, ng National Museum of Natural History. Yan. Katulad sa ano, no, sa may Finance Road, sinarado yung ano, yung kalsada. Ayun, yung dahil mga bata. National Museum of Natural History. Palang mga display na ano dito, mga bato galing pa ng ano na Mayon Volcano sa Albay. Ayun.
Ayan ang pila. Papunta ng museum.
At sa Rizal Park.
Meron na pala dun, no? Sana nagtatambak na. Wow, ganda. Ganito yung mga ano, no, nasa ibang bansa. Ayan, merong elevator. Ayan, ang daming mga ano, no? Mga namamasyal. Isang araw. Ganito na ngayon ang Eastern Section ng Rizal Park. Ayan. Ayan, may mga kalsada, mga palm trees.
Ayan, Happy New Year sa inyo mga kabayan. Ayun, dito mapuno. Meron pang kalabaw. Ito pa, isa pang kalsada. LRT1.
Medyo malakas ang hangin ngayon, kaya masarap maglakad.
Ayan, maraming mga namamasyal. Banda dito dati ang rebulto ni Lapu-Lapu. Ayun, nandun na ngayon. Ayan, meron Belen. Ito nagkakaroon na ng mga puno. Ang init nga naman dito mga kabayan. Pag ano, pag open space lang. Kailangan din talaga may mga puno. Ayan. National Museum of Anthropology. Ayan, ang kalsada uli. Torre de Manila. Ayan, kalsada uli. Daan. Taft Avenue. Ayan, may mga benches. Ayan. Ayan, medyo lumamig na dito. Ayan, mga puno. Ayun. Dito mainit. May mga benches pero wala namang mga nakaupo. Ayan, banda dito sa malilim. Ayan.
Ayan. Ayan. Lalo dito, mahangin. Ayan, meron pa rin mga ano lang, mga lupa, damo, puno. Doon hindi pa pwede. Sarado pa. Ayun. Ano to, no? May driveway. Ito yung maganda. Ayan. Ganito pwede. May design. Pathway. Pathwalk. National Museum of Anthropology. Ayan. Di pa ako nakakapasok dyan. Meron siyang nilagay na bahay kubo. Meron mga parol. Ayan. Ito pa yung isa pang parte na under redevelopment. Nandun na ang Finance Road. Work in progress. Ayan pa. Mga gagawin pa dyan.
Andito na ang rebulto ni Lapu-Lapu.
Mga ginagawa pa dyan kaya sarado pa.
Dito rin meron mga bench. Ayan na, Lapu-Lapu. Yung Kalaw Avenue. At ito yung Maria Orosa. Napakalaki nitong puno na to. Ayan, bibigay ng lilim. Open space pa to. Ito pa. Dito parang ano, kasya ang ano dito, isang bagong museum. Ayan. Ayan, napagpaganda tong mga ano, mga palm trees. Balik tayo ng National Museum of Natural History.
Yung exit. Ayan. Ayan, thank you for watching mga kabayan.
Bate, baby ka bate? Ayun pa, oh.
Happy one.